Pangatlong araw ko na nga dito sa may Monarch. Pagkagising ko nga ng six thirty, lumabas nga muna ako dito sa may balcony. Iniwan ko na nga muna yung dalawa kasi natutulog pa rin sila. Hindi na rin kasi ako makakatulog kaya lumabas na nga lang nga ako para magbura naman ng mga videos at picture nga sa cellphone.
Video.
Alas otso na rin nga sila lumabas ng kwarto.
Phone. To.
Naglaga nga si Lorelei ng itlog para gawing palaman. Ako pumasok na ulit nga ako kasi nagtimpla naman ako ng kape. Parehas nga kami ni Lorelei na tinapay at mainit lang nga na inumin sa umaga.
Kape.
Okay na. Si Mitch kasi hindi rin kasi siya kontento ng ganito yung almusal, talagang nagkakanin or sinangag siya sa umaga.
Si Na. Ga.
Medyo late na nga kaya hindi na nga siya nagluto at nagtinapay na lang din siya katulad nga namin.
Min.
Katapos nga naming mag-almusal, kanya-kanya naman kaming pagkakabisihan.
Si Lorelyn,
Tinuloy na nga niya yung damit na tinatahi nga niya para sa kanya. Then si Mitch naman, nag-o-audit siya ng mga ng baboy para nga sa mga alaga niya do sa Bicol.
pagkain
Hindi pa nga sila nagsisimula sa trabaho nga nila.
Hindi
So yung trabaho nga nila dito, nananahi nga sila ng mga pang baby product, then dinadala sa Singapore. Mga alas onse nga ng tanghali, tumawag nga kami kay Hancho, yung line leader namin sa Japan, para nga batiin siya kasi birthday nga niya ngayon.
mga para nag
Gulat nga siya kasi magkasama kami ni Lorilyn.
kaya
Tuwang-tuwa din talaga siya nung nakita niyang magkasama nga kami.
so yun
Yun nga si Hancho, balak niyang pumunta dito sa Pilipinas after nga ng trabaho niya.
seven
seventy years old nga yung retirement sa Japan. So yun, di ba, napakatanda na nila, pero kasi yung seventy years old sa kanila talagang napakalakas pa.
so pa
Konting taon na nga lang nga din yung aantayin nga namin para nga makarating dito si Hancho. Kasi nga nasa sixty plus na rin siya.
kasi
Maya-maya nga dumating na rin sila Irene, kasama nga niya yung asawa niyang si Ike. Galing nga sila dun sa may kabilang kondo sa Solimari Parksuits.
ke
Dito na nga sila manananghalian.
dito
Nagluto nga si Mitch at saka si Lo ng tilapia. Sabay-sabay na nga kaming kumain ng tanghalian. Ayaw makawala yung laman.
Parang ayaw niyang pakawalan. Yung pala manikas no special daw.
Ano to? Pakbet?
Mm, pakbet.
Sarap yung pakbit na yan.
Special daw.
Hindi maanghang.
Gusto ko yung pa.
Hindi.
<laughs> Sa maanghang.
Kakain na lang.
Mayora.
Naku, kawawa naman dalawa, nakatanghod.
Simula nga nung nag-stay nga ako sa kanila, ang lakas ko talagang kumain dito. Kaya sabi ko nga kung magkakasama kaming tatlo, sigurado baka maging ganyan din sa kanila yung katawan ko. Si Mitch talaga, ganyan naman talaga yung katawan niya since before. Hindi katulad talaga ni Lo na ang laki ng ipinagbago niya.
Kaya nagulat
Gulat din nga si Hancho nung nakita nga siya. Sa pagkakatapos nga ng pagkain, ako na rin yung naghuhugas ng plato. Para naman kahit papano, eh meron akong silbi dito.
to.
Mga alas dos naman, papunta na nga yung mag-asawa sa M O A at mamamasyal nga sila.
Iniwan
Iwan nga lang nga muna nila yung dalawang aso nila dito. Nung nakaalis na nga sila, yung dalawang aso naman, pabalik-balik nga at hinahanap nga sila.
to.
Bandang hapon nga, tinapos na nga ni Lorilyn yung ginagawa niyang ternong damit para nga sa kanya.
Nung pumunta nga
Kami ng Baclaran, nakabili nga ako ng t-shirt. Yun nga lang kasi gusto kong alisin yung sleeve nga nito para kapag ka sinuot medyo press. Sabi nga ni Lorilyn, wag ko raw itapon yung sleeve kasi nga gagawin naman niyang coin purse.
ko. Inover
Overlock ko na nga lang nga yung magkabilang gilid ng sleeve din, saka ko tinupian.
nung
Matapos ko na nga, Si Lona nga yung gumawa ng coin purse.
Nagupit.
Din nga siya ng pang-lining para medyo makapal naman din siyang tingnan.
Sa mag-aalas.
Saglit niya nga lang nga din to ginawa. Alas kwatro nga nung nagsimula nga si Mitch na gumawa nga ng trabaho talaga nila.
Kasi siya kasi
Kasi yung nagsisimula ng gawa, siya yung nagka-cut din, nag-embroidery bago nga dumating kay Lo. Ganun nga yung process ng trabaho nga nila dito.
ganun. Five.
thirty nga lumabas nga kami ng unit kasi pupunta kami dito sa may kabilang condo.
Lilin.
Linisan nga muna nila Mitch bago nga nila ibalik yung susi.
Kasi
Natapos na nga yung two months na rent nila dito.
to
Pagkatapos nga naming malinis, pabalik na rin kami ng Monarch.
dinala
Nga namin yung mga aso kasi nga nagiiyak sila nung iniwan nga sila doon.
ban
Bandang six thirty naman, bumaba nga kami kasi naligo naman kami ulit sa pool. Hindi na nga sumama sa amin si Mitch kasi nga tinutuloy nga niya yung pag-embroidery nga ng mga gawa doon.
hindi na so
Sobrang lamig nga ngayon at hindi ako masyadong gumagalaw nga sa tubig.
seven
thirty na nga kami umahon ng tubig. Nagchat din kasi si Mitch na andyan na nga sila Irene at saka si Ike.
pagkabalik
Nga namin ng unit, nag-aantay na nga sila sa amin para nga makakain na kami ng hapunan.
pagkatapos
Tapos nga nagpahinga lang din sila ng kaunti at hinatid na namin sila dun sa may parking lot. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Saan ka marating ako para Oo. Hindi na hindi na sasama. Ayaw maiwanan.